Hello everyone! Welcome back to my channel, Teacher Macs! And for today's vlog, we are going to talk about something that many of you have requested. And what is that? Can you pay my bills? Can you pay my telephone bills? <laughs> Usapang gastos tayo today, guys! <laughs>
Yeah, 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 yeah. Run wild. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's worth a shot. You gotta let me.
Okay, so bago tayo malula sa mga gastos, <laughs> I would just like to make a special shout out to my Rotary Club of Metro Escolta family. I miss all of you. I am a happy Rotarian. <laughs> And of course, to my very good friend, Chok Encabo. He also has a YouTube channel, so please make sure to subscribe to his channel, Chok Encabo, and to his Facebook page, Chok Talks. Ayan. And at the same time, guys, natuwa naman ako na merong ilan sa inyong nagpa-shoutout. Actually, isa pa lang naman siya. <laughs> But thank you to you, Sir Janelo Gallego. Ayan. So kung gusto niyo magpa-shoutout, guys, i-comment down below nyo lang at babatiin ko kayo sa susunod nating vlog. So, una na syempre ngayon si Mister Janelo Gallego. So, hi sir. I'm not sure if you're an applicant, but if you're an applicant of the JET program, good luck! <laughs> So, ito na guys. Ang tanong is, ano-ano nga ba ang mga pinagkakagastusan ko dito sa Japan bilang isang A L T? So, handa na ba ang calculator mo? <laughs> So, before I go in detail, let me just again remind everyone of the term E S I D, or every situation is different. Okay? So, I'm pretty sure that what I whatever I will present to you would be different from how other A L Ts manage their expenses. Ayan. <laughs> So, guys, ano-ano nga ba ang mga pinagkakagastusan ko every month? Ayan siya, guys. Oh, ang daming bills. <laughs> Okay, so ang tanong, nakakaipon pa ba tayo? <laughs> So simulan na natin, guys. Number one, syempre ang apartment. Ayan. So, or, or as we call it here as apato. So, syempre guys, hindi naman libre ang pagtira natin dito sa Japan. So, my apato rental fee to an apartment which is two L D K or two bedroom living, dining, and kitchen, ayan, is fifty thousand yen. Ayan. So, I asked around the area, lumalabas naman na yung rental fee ko is just the average, no? So, hindi siya sobrang mura, hindi rin naman siya sobrang mahal. I know other A L Ts paying more than fifty thousand and paying less than fifty thousand yen. Pero for me, okay na siya kasi very complete naman na siya, very spacious at the same time. So kung may bisita ka like your family, pwede mo silang i-accommodate. Ayan. <laughs> Number two, which is something that I use every day. Ano pa ba? Di ang aking kotse. Okay. So ang aking kotse po ay hindi ko binili, but it is, uh, a rental.
Okay, care of a rental company. So, ang aking monthly rental fee for the car is thirty-eight thousand three hundred sixty yen. Ayan. So, syempre guys, no, mas makakamura ka pa rin pag bumili ka ng second hand na kotse. Pero in my case, sa tulad ko na ang alam lang ay pagda-drive, <laughs> hindi ko hindi ako maalam sa mga makina-makina, kaya pagka naflatan ako ng tire, hindi ko rin alam ang gagawin ko. <laughs> Okay, so okay na ang aking monthly rental fee for the kotse kasi kasama na dyan yung maintenance, yung pagpalit ng, ng, ng oil, pag-change ng oil, pagpalit ng snow tires and all the other things. So, I think money well spent naman ang aking rental fee. Pero syempre guys, mas makakamura ka talaga kung bibili ka ng sarili mong kotse. I know a fellow A L T who bought a second-hand car for like a hundred thousand yen. So, yun, di ba? So, hindi mo na poproblemahin yung monthly fees noon, yung maintenance na lang. So, makakamura ka pa rin naman doon, guys. So, yeah, but in my case, okay na ako sa aking monthly rental fee for my car. Okay? Now, syempre, number three, electricity. Ayan, mahal ba ang kuryente dito sa Japan? So, since nung dumating ako ng August, ang binabayaran ko na kuryente ay nagre-range lang to one thousand to one thousand five hundred yen. Ayan guys. So, medyo matipid kasi ako sa kuryente. So, nung summer, hindi naman ako nag-e-aircon, di ba? Itong winter, nag-heater lang naman ako, pero yung kerosene heater, which is, uh, actually matipid siya sa kuryente, di ba? So, ayun guys, nasa sa inyo yan kung gaano kayo kagamit ng mga appliances dito sa bahay ninyo, sa magiging bahay ninyo, di ba? So, but for me, I, I'm only paying around one thousand to one thousand five hundred yen for electricity. So far, hindi pa naman ako lumalagpas doon. Ayan. And then, syempre, another thing would be gas, di ba? Ano tong gas na to? Syempre, ito yung pangluto. And then at the same time, guys, dito sa area namin, I'm not sure if it's the same case all over Japan, pero yung pang, pagpa, pangpainit ng tubig sa pagligo, di ba? Sa shower, di ba? Meron ng hot and cold. Yung hot na yon is also run by gas, di ba? So, pati yon. So, simula nung summer, ang binabayaran ko for, for gas is two thousand four hundred eighty-nine yen. Okay, medyo fixed naman siya hanggang mga nung autumn time. Pero nitong winter, nung nagsimula na akong maligo also ng mainit na tubig, okay, pumalo na siya to three thousand yen. So, I think yung gas natin would be around yan, two thousand four hundred to three thousand yen. Ayan. Kasi syempre guys, mahilig din tayo magluto. <laughs> Ayan. Now, ano pa? Syempre, number one, two, three, four. Number five. Syempre, tubig, guys. Ayan. Ang kagandahan dito sa Japan, guys, is yung tubig na lumalabas dun sa faucet mismo, ayun na rin yung inumin natin. O, di ba? <laughs> Hindi katulad dun sa Pilipinas, di ba? Kailangan bumili pa tayo ng filter or Kailangan bumili pa tayo sa purifying station ng tubig, di ba? So in this, dito, sulit na sulit kasi malinis ang tubig, pwede natin inumin directly from the faucet. At fixed price ang aking water bill dito na nag, na nagko-cost ng one thousand two hundred nineteen yen. Ayan. <laughs> Okay. Now, syempre, isa pa sa kailangan gastusin is car fuel, di ba? Balik tayo sa kotse. Yung car fuel pala. So, medyo, I think, matipid ang paggamit ng gas dito sa kotse. Kaya, ang, ang, ang aking car fuel fee every month is just two thousand yen, guys. Hindi siya full tank, pero enough siya. Enough na siya for me for, uh, one month, uh, travel back and forth from, uh, the apato to the schools where I teach, di ba? So, okay na rin, guys. And then, syempre, isa pa sa aking pinagkakagastusan dito ay ang SIM card, okay? Nagulat ako, guys, nung pagdating ko dito, wala masyadong, wala, walang prepaid SIMs. Tama ba? Wala, wala, alam ko walang prepaid SIMs dito. So, I had to buy a SIM card para syempre, meron din akong, uh, pang-communicate, di ba? Sa, sa aking mga fellow teachers, sa Board of Education, et cetera, et cetera. So, ang aking SIM card na merong five gigabyte data is, uh, four thousand eighty-two yen. So, it's a Link SIM. We pre-ordered it nandito pa lang, uh, nasa Pilipinas pa lang. So, pagdating namin sa Tokyo, sa Japan, nung conference, doon namin kinuha yung SIM. So, it's four thousand eighty-two yen and it's under, uh, one of the major telecommunications company here in Japan, which is SoftBank. Okay. So, syempre, ang tanong nyo, Teacher Macs, paano naman yung internet mo? Saan ka kumokonect, di ba? Kasi parang hindi naman yata enough yung five gigabyte data para sa pagva-vlog mo. Which is true naman, di ba? <laughs> Okay, so ako po ay merong pocket wifi, okay, dito sa bahay, which is under the company A U, okay? And monthly, ang aking wifi po ay six thousand two hundred fifty yen. Okay, so pwede na, guys. Pero, uh, I'm, I'm sure the other A L Ts that I know, meron talaga silang wifi na installed sa bahay nila. And that's and it's also unlimited. In my case kasi itong aking pocket wifi ay one hundred gigabyte maximum lang. So actually nagbabalak na akong palitan siya to an unlimited one. But so far, enough na siya for me. And why did I choose to have a pocket wifi? Para nga, di ba, since dahil five gigabyte lang yung sa data natin. So dahil nga mahilig tayo mag-vlog, mag-live, di ba, mag-stories, sa, excuse me, sa F B at sa I G, okay, halatang busog pa. <laughs> Okay, sa F B at saka sa I G, so pinili ko yung pocket wifi para pwede natin dala lagi, di ba, ang ating internet. Ayan. <laughs> Ano pa ang pinagkagastusan natin? So, kakadighay ko lang, di ano pa ba? Eh, di ibig sabihin pagkain. Ayan. <laughs> So guys, ako ay nag-avail ng school lunch, di ba? Ang ganda ng school lunch, di ba? Try to search it in Google. Ang sarap talaga ng school lunch. And nabanggit ko na yan sa aking mga previous vlogs, di ba? So, ang aking school lunch po ay nagko-cost ng four thousand three hundred yen. Ayan. So, it's a complete meal. May soup, may veggies, may, may meat, di ba? Tsaka ano talaga yan? Meron silang calorie count, di ba? Meron silang paper actually na pinapasa every day to show you, di ba, kung ano yung nutrition facts ng kinakain mo. Social. <laughs> Okay, so nag-avail ako ng school lunch, which is napakasarap, guys, okay? And then, syempre, grocery, guys, di ba? Syempre, yung pagluluto mo ng breakfast mo, ng dinner mo, di ba? And then at the same time, siguro isama mo na yung mga toiletries, di ba? Mga tissue, toothpaste, toothbrush, some laundry items, di ba? Sabong panlaba, downy, whatever. And then some kitchen items na rin siguro, di ba? So, para sa akin, guys, actually matipid talaga ako, no? At ang malaking tulong ang Daiso, di ba? Ang Yaku En Shop. <laughs> Okay, so for me, nagkakasya na sa akin ang ten thousand pesos for grocery. Grocery monthly, okay? Uh, I'm pretty sure for other A L Ts, baka medyo mas mataas sa kanila or baka naman katulad ko din silang matipid at baka mas mababa pa. <laughs> But in my case, kasya na sa akin ang ten thousand yen monthly na grocery. Ayan, guys, di ba? Ang daming gastos. Okay. Ngayon, meron pa syempre tayong ibang mga pinakakagastusan dahil syempre gusto nating matuto ng Japanese, di ba? So tayo po ay nagni-Nihongo class. Ayan. So, I'm actually paying one thousand five hundred yen for five sessions. Okay, so that's a weekly session of Nihongo class with a local here in Japan, courtesy, courtesy of the International Association. Okay, so malaking tulong siya, guys. Ang dami ko ng mga natutunang mga Japanese words, di ba? So, very helpful siya sa aking survival dito sa Japan. And then, syempre guys, isa sa napaka-importante, ano ba? Eh di ang buhok. So, haircut, guys, nako, ito ang mahal dito sa Japan. <laughs> I think if you follow my, if you are a friend of mine in Facebook, alam mo na there were times na I had a rant in Facebook, di ba? About the haircut. Pero guys, ang mahal niya, pero sulit naman, okay? Kasi complete naman yung kanyang binibigay sa iyong good looks. <laughs> So magkano na nga ba? Ang dami pang daldal. <laughs> So ang haircut dito sa aking area cost three thousand yen. Ayan, di ba? Pero haircut lang yun, guys, ha. But if you want, let's say for example, may shave and other things, that would even you that would even cost you more than three thousand yen. Okay? Pero kung swerte ka at meron ka, meron sa area mo nung like ten minute cut, that would only cost you like one thousand one hundred yen ba? Parang ganon. Basta very cheap lang siya. That's around one thousand one hundred yen. So, yun ay kung meron. Pero kung wala dito sa akin, sa mga salon, It costs, uh, costs three thousand yen. Lako, lalo na sa mga babae, di ba? Baka mas mahal pa. Kaya swerte yung mga babae kasi papahabain nyo lang yung buhok nyo. Okay lang, parang hindi ganun kapangit. Unlike sa aming mga lalaki, di ba? Pagka talaga sobrang haba na ng buhok, parang hindi na magandang tingnan, hindi na clean looking. Ayan. So, importante na magpagupit. <laughs> Okay. So, syempre, ano pa ba yung mga seasonal na gastos naman, guys? So, syempre, di ba ngayon, katulad nitong winter, additional, syempre, sa aking ginagasta expenses ngayon, yun would be yung kerosene, okay, or yung toyu, okay, na nilalagay natin sa ating heater. At medyo mahal siya, guys. So, it costs, uh, three thousand five hundred yen for thirty-six liters of kerosene. Ngayon, depende yan kung gaano ka kadalas gumamit ng heater. So, I think yung six, thirty-six liters na yan could last you for a week or two. Okay, then ano, refill ka na naman. So, yun nga guys. So, medyo magas, madagdag gastos talaga siya pag winter. Okay? And then, syempre guys, lastly, other miscellaneous stuff, di ba? So, yun ay kung gagala ka, di ba? Kung mahilig ka gumala at gumimik, di ba? Sabi ko sa inyo, medyo magastos ang pagkain sa mga restaurant dito, di ba? So, usually, ang, ang isang meal sa restaurant hindi bababa ng one thousand yen. Kung meron man, siguro mga eight hundred yen na, di ba? eight hundred yen pataas, di ba? So, magastos siya kung lagi kang labas ng labas. And then, syempre, kung marami kang mga gustong bilhin para sa apartment mo, di ba? Mga appliances, mga furniture. Very fortunate naman ako dahil pagdating ko dito sa aking area, sa aking apato, maraming provide yung aking Board of Education na appliances. So, hindi ko na kailangan bumili. So, meron ng microwave, meron ng oven toaster, may washing machine, may ref, et cetera, et cetera. So, kompleto na. So, hindi ko na, hindi ko na kailangan bumili ng mga bagay na ito. Ayan. <laughs> So, ang tanong guys, di ba? Sa lahat ng mga binanggit ko, okay, na ito pala ang mga aking pinagkakagastusan every month, meron pa ba akong naiipon? Ano sa tingin nyo? <laughs> And the answer is yes! Siyempre meron! <laughs> Okay? So, just like what I told you in the very first vlog about JET program, di ba, yung, yung the guide to the application, yes, you can save from, uh, a, a money around fifty thousand to seventy thousand pesos. O, di ba? So, makakaipon ka talaga pagdating mo dito sa Japan. Pero syempre, nasa sa iyo na yan kung ikay magiging magastos, di ba? Or ikay magiging matipid, di ba? So, syempre sa umpisa, maaaring nagbabayad ka pa ng ilang mga loans, di ba, na naiwan mo sa Pilipinas, di ba? So, or may iba ka pang mga bills na naiwan. Then, of course, after a few months, makakapagsimula ka na mag-ipon, di ba? So, go, go, go na, di ba? Para sa ekonomiya. So, ayan guys, magastos, pero sulit na sulit naman, di ba? Kasi Napakaganda talaga ng experience na makukuha mo sa pagtira dito sa Japan. So, di ba, it's good to, to witness their culture, no, to experience their traditions, and to see how disciplined the people are here in Japan. Ayan. <laughs> Okay, so tapos na tayo guys. So maraming maraming salamat muli sa panonood sa aking vlog. I would also like to ask for your prayers kasi naman ang aking katawan, ang aking sistema ay medyo hirap mag-adjust talaga dito sa cold weather. So medyo two weeks na akong may sipon at actually humina na yung pandinig ko dito sa aking left ear. Nagpa-check up naman na ako pero mukhang hindi gumana yung gamot na nireseta sa akin. Mukhang antibiotic na ang kailangan, okay? And I've been drinking a lot of water. Kaya naman hopefully, eh, gumaling na ako agad, di ba? At more, more, more vitamin C. Kaya naman meron na naman tayong fruits. Ayan. <laughs> Okay, and ayan guys, so please, if you feel like, please don't forget to like, share, and subscribe. Please help me reach, okay, the goal of getting one thousand subscribers. But to those who have subscribed, maraming maraming salamat. Again, if you want a shout out, please just comment down below. And if you have questions, again, feel free to ask and I will do my best to answer all of your queries. So muli, maraming maraming salamat. And I hope to see you all here in Japan very, very soon. Good luck to all those who were shortlisted. Galingan nyo sa demo and interview. <laughs> Okay, so thank you very much, guys. And just like what I always say, enjoy life and live life to the max. Bye!